Tayo po ngayon maglinis mga idol sa napakaganda ng kwarto ng Classique Bar and Spa mga idol. Tignan mo yung sa kama pa lang oh. Naman, ang ganda ng pagka-set up mga idol. Ayun, tingnan mo ng kwarto. Ayan oh. Tingnan mo idol ay. Paikot yung mga kwarto yun. Ayan oh. Diba? Tingnan mo ng kwarto yun. Napakaganda mga idol oh. Ayan oh. Ito yung mga shower area mga lodi. Ayan oh. Oh. Ayan. Meron tayong steam mga idol. Ayan o, steam. Steam bath. Tapos ang ating ito, shower area na meron po yung hot and cold mga idol. My goodness. At ating inodoro. Ito ating tityo. Ayan. Itong dirty towel na idol, dalawa nakaset up dyan. Siyempre yung aking gamit sa paglinis sa aking area mga lodi. Ito. Meron yung spray can. My goodness. Tsaka ito, squeegee mga idol. Tsaka basa na malupit. <laughs> My goodness. At syempre yung ating papaganda ng katawan mga idol. Hindi pwedeng mawala to. Ang ating malupit na ano, na mop. Yan. Dagdag po yan sa ating pampaganda ng katawan ba. <laughs> Ayan, tingnan naman mga idol, di ba? O kaya kayo mga eh, mahilig mag-spa dyan, pumunta na kayo dito mga sir, mga idol. Kaya tara na, <laughs> maglinis na ako. My goodness.